Hinabang in taon, naluoy sa kuwa. Mao na niya akong balay, hatag ita sa Ginoo.
Yan guys, mga katikang natin dyan, samahan nyo kami ulit. Dalawin natin, silipin natin ulit ang pinagawa nating bahay nila ni Lola Maria at sa kanyang apo na si Grisel Ann. So ngayon, napatungo tayo doon sa pabahay natin. So binabaybay natin itong daan patungong Kantubaon, Barangay Kantubaon. Pero dito lang kami sa boundary. Yan po, kung makita ninyo, mayroong welcome Barangay Kantubaon. So dito lang tayo. Sa may unahan po, may blue na gate sa kaliwang bahagi. Yan. Yan po, kung makita nyo sa unahan, hindi masyadong kalayuan dito sa boundary. Yan, may blue na gate. So dito tayo papasok. Private kasi ang lupa dito, kaya mayroong gate. Yan. Pasok tayo. So dito po rough road. So buti na lang ngayon walang ulan. Yan po, shout out sa ating sponsor sa pabahay natin kay sa Maglola. Shout out po nila ni Anglao Sisters, nila ni Ning Gismundo. Yan, sila ni Ma'am Josie Dongbo, shout out, maraming salamat. At ni Ate Merce, shout out diha. Yan po, patungo kami sa pabahay ni Grisel Ann. Malapit na po tayo, silipin natin. Yan, malapit na po tayo. Shout out sa inyong lahat ha, sa lahat nating mga sponsors, sa iba nating mga tinutulungan, mga followers natin, mga subscribers, shout out sa inyong lahat. Yan po, pababa na po kami. Pababa, yan.
Buhatan gibuhatan ni mga bangko.
So bukas na siguro ito makabitan ng jalousie. At sa sunod na araw, magpintura po kami.
Yate ah, palingkod-lingkod na da.
Lingkod-lingkod ako diri, sir.
Grabe. Yan si nanay, lingkod-lingkod na siyang balay ba. Yan.
Ay, may hapon, sir.
Namuhuman. May hapon.
May hapon, sir.
Yan po, malapit nang matapos ang bahay ni Nanay Maria at ni Grisel Ann.
Dari, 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 dari ko ba? Lingkod-lingkod ako sa bahay.
Yan po ang magpintura, pakabitan ng jalousie, at saka magawa ng saingan dito at saka CR. Ada ba?
Ano ba?
Sama, nindot na.
Nindot lang, ang lingkod-lingkod ko din, kumaikog man tani sir. Ay.
Lingkod-lingkod ada. Mao na yung teres diri nila guys, gamay lang.
Lingkod. Naglingkod-lingkod ko ni sir, kumaikog ko ni sir, taon niya akong.
Ibuhatan na ini Irvin og ano? Bangko.
Oh, duhatan na.
Ah, ana.
Apay bangag-bangag.
Apay decoration.
Parang lubot, dili malimutan.
Okay na ya?
Oh.
Nindot kay murag bag kurtina.
Pero pintalan ta na.
Ah, manindot ra siya pintalan siguro.
Katawag.
Ikaw ra usa?
Oh, kurang kay eskwela na tong
Himo kag sira.
Oh.
Yan po, nagawa ng ang karpintero natin ngayon, nagawa ng paminto. Paminto dito.
Putol-putol ra ba ni kay.
Yan po. Dito natin yan.
Daghan kay niingon nga nindot ta kag bahay da ko. Di mo kita sa video.
Pakabitan natin to ng jalousie. So tatlong bintana ito, maliit di atong bintana. Then dito double ang bintana dito, dalawang set at saka doon sa kabila. Yan. Saka yung dito. Lingkod-lingkod na sa dara. Yan po, maganda na po ito kapag mapinturahan. Yan po ay ang bahay ni Nanay Maria at ni Grisel Ann. Yan po. Malapit nang matapos yung karpintero natin ngayon nagawa ng paminto doon. At dito may paminto din dito sa terrace. So yung terrace mo na maganda, mayroong upuan.
Maganda eh.
Oh, at saka pakabitan natin to ng jalousie, tapos pinturahan natin at saka magawa pa dito ng saingan at saka CR. So tingnan muna natin yung budget natin kung hindi ba tayo nakulang.
Pag tingnan natin kung magkano ang kulang para sa ano natin, CR dito at saka yung saingan. So ang budget natin dito, materialis at saka sa karpintero. So maganda na no? Ang maganda nating nindot na kay tanaw, no?
Nindot na kaayo tan-aw. Hinabong taon ni Sir.
Nindot pa gini siya kapintala ni nay, mapinturahan ba?
Kaluoy naman taon.
<laughs> Oo.
<laughs>
So dari tanawon to ko sa imong tiri sa rebel, lingkuri ari ko sabi kay mutan-aw may.
Nangit ko.
So tato ay diyan guys ah. May ano pa dito, may semento para sa oh, natanawa.
Lingkod kini. Yara.
Ah, grabe kayo. Wow. Wow kayo. Na mayroong upuan ba?
Na ano yun, nindot kay tan-awon niya.
Oh, so pintalan to, mapinturahan to, maganda na to. At saka yung ang ginawa ng karpintero ngayon, yung paminto ang ginawa. So unsa may kasulti nimo nay? Usab, unsa may kasulti usab nga murag nindot-nindot naman gini ah.
Nalipay kay kog dako nga nahuman ang taon ng balay.
Wala pa na human.
Pasalamat. Ako nindot naman tanawon ba murag hapit na human.
Wala pa na human. <laughs>
Pasalamat in taon ko ninyong duha og ang nag-sponsor sad katong intabang.
Oh, pasalamat po sa Panday pod kay gipangayang gid oh.
Oh, pasalamat po taon ko sa Panday kay ila gyud ayo pag
Oh. Gibutangan gid og lingkuranan do.
design. Oh.
Oh, so nindot na kay tanawon.
Salamat in taon. Uban sa Ginoo, mag-uban sa inyo kaluoy.
Sige ha.
Kaluoy-an ang taon sa Ginoo nga naay grasya maabot. Salamat inyong duha, Sir Rene ug Sir Bro Tata.
Si Grisel Ann, kano sa muli?
Karon lagi tong hapon.
Mouli karong hapon?
Ingon lagi to siya ang kungari niya dayo kay mari ra ba sila siya sa unsang oras ko mo kibaw sa oras maari.
Sige lang.
Sige maari man to.
Sige lang kay naapod may lakaw pa, na may lakaw pod.
Oh.
Hapit ra may dire.
Salamat kayo sir ha nga ani imong gitabang sa amo dako kaayo kuan. Ko ning kabubut ang
Sige. Nagawa parang dili siya kalimutan.
hapon tungod. Nindot ka tan-awon murag.
Durlak siya nay, durlak. Bye-bye na dito nay. Bye-bye.
Bye-bye. Salamat in taon ha ang nag-sponsor in taon. Salamat. Kahit